Ano ang pakiramdam ng isang traditional media na sumalang sa isang interview ng mga estudyante mula sa pamoso at multi-awarded na school tulad ng Occidental Mindoro State College na ngayon ay isa ng universidad? Tara, samahan po ninyo kami, panoorin po ninyo ang unang grupo at ito po ang aking special report. Parang kinakabahan ako. Ako ang in-interview ngayon. Ako dati nag-i-interview. Bihira.
Okay na po.
<coughs> Okay.
Okay.
Yung mic, i- yan, ganyan. Ganyan nga, yan. Para at least marinig kayo. <coughs> Excuse me, okay.
Uwi na. Ah, magandang hapon po. Nandito po tayo ngayon sa Occidental Mindoro State College kung saan atin pong makakapanayam si Sir Mararo patungkol po sa Media Law and Ethics. So ako po si Jonalyn Tiburcio.
Ako naman po si Ador B. De Los Angeles po.
Ako naman po si Stephanie Rabadon.
So ang amin pong first question is, <laughs> bakit po mahalaga ang pagsunod ng mga mamamahayag sa media ethics sa kanilang pag-ulat po ng balita?
Kinabahan ako. <laughs> Kasi ano, kasi ang media ethics ang siyang pinaka-guide ng isang mamamahayag, no? Uh, kasi hindi naman tayo pwedeng basta lumampas doon sa gusto lang natin. Kaya nga mayroon kaming sinusunod na mga etiketa tungkol sa bagay na yan. Hindi kami basta-basta na mag-uulat, no? Hindi ka pwede, meron mga ipinagbabawal yan at yan ay naka kapaloob dito sa aming kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas sa uh, Code of Ethics, ano? Meron din yung mga Code of Ethics ng journalism, meron din. So hindi kami pwedeng lumabas doon para hindi kami makalabag ng unang-una ng ng uh, karapatan ng mga tao, no? Especially, no? Kasi right information eh. Hindi pwede basta kami ano, kumbaga sa isang barko kinakailangan may guide, no? May guide kayo. Hindi pwede yung basta ka na lang magbabalita, no? Meron yung mga tinatawag na dapat iwasan at merong dapat na gawin ng isang ano. So yun ang kabuuan para sa akin lang, ano, sa opinion ko, ang kabuuan ng uh, ng kaya may ethics para maging guide ng isang reporter na katulad ko, mga journalist na katulad na namin, no, mga broadcaster, may sinusunod talaga. Kaya kung minsan mapapakinggan nyo medyo pino kung mag uh, maghayag pag nakikita niyo sa mga gumagawa ng mga balita, pag nagbabalita kami, hindi basta-basta yung ano, hindi hindi masusunod yung gusto namin, kundi ano yung istorya. Yun, kaya may ethics kaming sinusunod. Okay. Mm-hmm. Kinakabahan ako sa mga sagot, sa mga tanong nito, oh. Mga bata pa, pero talaga naman. Oo.
Ano po ang maaaring maging epekto kapag lumabag ang isang orjo- ang isang journalist sa ethical standards ng media?
Malaki. Malaki ang ano niyan, magiging epekto. Kasi unang-una yung truthfulness ng isang balita, kapag ka nahaluan yon ng personal mong uh, pananaw, mawawala na. Pagkatapos yung lumagpas ka pa sa etiquettes, talagang masisira ang iyong credibility. Sa yan, ano. Credibilidad ang isa sa in-establish namin dito. Kaya meron yung etiquettes na yun nandoon. Pag lumabag kami dyan, um, sa, sa ngayon hindi masyadong pinapansin ng, ng, ano, ng social media kasi uh, meron na tayong mainstream media katulad kami, nasa ang tawag sa amin ay mga traditional media, at meron naman yung sa social media. Sa social media kasi kung minsan, no, set, uh, sad to say, ano, uh, pananaw ko lang to, opinion, ay pagdating sa social media, wala na yung ethics eh. No? Hindi na alam kung saan sila lumalabag, hindi nila, uh, wala silang pananagutan. Hindi katulad sa amin, may pananagutan kami. Una-una, lisensyado, yung lisensya namin under ng K B P, doon kami mahi-, ma-, madadali. Pwede kaming uh, unang-una, kahihiyan muna, tas, uh, sa kapwa ko mga, siyempre sa kapwa ko mga reporter, ah, kaya, di ba, magiging, bakit si ganito, ganyan, o ganito. So doon pa lang. Pero bukod doon, pag sa reklamo, pwede kang filean ng case doon sa uh, kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas as member. Pero yung mga hindi member, uh, doon lang kami nalulungkot. You know? So merong pananagutan talaga, at ang pangit diyan, yung credibilidad, uh, credibility ng isang reporter, ng isang journalist, ng isang uh, katulad ng uri ng uh, aming trabaho. Pero para sa akin, passion ito eh. Passion.
Then yung pangatlong tanong po is, paano nakakatulong ang media law sa pagprotekta sa karapatan ng publiko na makakatanggap ng na makakatanggap ng tama at tapat na impormasyon?
Yun talaga ang ano, yun, yung, yung guide, yung guiding principle ng Code of Ethics ang siyang magiging magiging gabay ng ng taong bayan na listening pra, uh, public, kasi yun ang protection namin sa kanila, yung right information, uh, truthfulness ng information, yung both sides na ipipresent. Kaya yung rest assured sa ating mga kababayan kung ano yung story, yun ang ibibigay namin under ng ano, siyempre ng guided uh, principle ng aming Code of Ethics. Protektado sila sa impormasyon.
Yes po.
Pag galing sa amin, ha, sa mga social, uh, sa mga sa aming katulad naming mga uh, traditional media.
Then,
So, yun lang po yung aming katanungan, sir. And maraming <laughs>
Salamat.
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 Maraming salamat po.
Maraming salamat po sa inyong oras na inilaan po para sa amin ngayong hapon.
Oo, mga estudyante kayo, kaya sabi ko, ah, kapag may mag ilan, ilan, may nag-interview na sa akin mga previously, no? Pero uh, ngayon bago ha. Kaya ako nang pupunta sa mga in-interview ko. Hindi ako pupunta doon, ano. Uh, dati kasi pagka ako nag-i-interview, ako pumupunta. Dapat ganun din kayo.
<laughs>
O kaya lang hindi kasi alam nyo mga kaibigan, mga estudyante ito, mga future journalist, future uh, reporter, future na maghahayag ng balita naman sa inyo na nangyayari sa ating lipunan. Maraming salamat. It's an honor na maging uh, part ng inyong ano, ng inyong uh, gawain dito sa school. Okay, maraming salamat.
Thank you.
Okay nga, Liz, meron pa tayong uh, set. Muli po, manatiling nakasubaybay at tumutok para po sa mahalagang impormasyon at komprehensibong mga balita dito po sa ating F B page, sa R M N News Nationwide at sa ating pong YouTube channel. Ako po ang inyong maglingkod, Mararo po, at your service.